Hi guys! It's me, Kat. Nagbabalik. Ewan ko na lang kung paano mag-vlog pero okay. Samahan niyo ako ngayon. Ngayon ay magse-celebrate ako ng aking birthday week and pupunta tayo ngayon sa Moalboal kung saan doon ako magse-celebrate ng aking birthday. So ayan, pa-cute-cute lang ang beshiwap nyo kasi na-miss niya yung i-record yung self niya. Time check, it's 9:50 a.m. Aalis na ako ng condo and pupunta na ako sa South Bus Terminal dahil dun tayo sasakay papuntang Moalboal. And ito, share ko lang sa inyo yung mga dinala ko, isang luggage
at isang backpack. Yan ang ating dala for our Moalboal trip. Okay guys, nagtaxi na lang ako papuntang South Bus Terminal dahil dadaan pa ako sa E-Mall at may bibilhin doon. Charan! At dahil may nagbabadyang parating, kailangan natin maging prepare mga besh. And ayan, nandito na tayo ngayon sa South Bus Terminal kung saan dito tayo sasakay papuntang Moalboal.
Air-conditioned nga pala yung sinakyan nating bus mga besh para hindi naman tayo sobrang hagardo versosa pagdating natin dun.
4 hours nga pala yung biyahe natin papuntang Moalboal and ayan, kinikilig ako mga besh kasi super ganda ng panahon even though merong bagyong paparating. So ayan, gutom na ako mga besh, mabuti na lang merong mga tindero na umaakyat sa bus at nagbebenta ng mga foods like buko pie, chicharon, etc. This time, medyo cloudy na and sa ibang banda dito sa dinaanan namin ay nag-start ng umulan and medyo nasasad ako kasi it's my birthday and gusto kong mag-swimming, gusto ko talagang umitim, gusto kong enjoyin yung beach, gusto kong sulitin yung mga araw na nandito talaga ako sa Moalboal, gusto ko lahat gawin, mag-swimming, mag-sunbathing, and etc. So magsistay pala tayo mga besh sa Moalboal ng 4 days and 3 nights. So nag-book muna ako ng ganyang days and the rest of the day ay naka-leave naman ako and bahala na if mag-extend ako or hindi. Depende sa panahon and depende na rin sa sitwasyon. And ayan guys, malapit na tayo sa Moalboal and hindi nga pala ako nakatulog sa loob ng 4 oras na biyahe dahil medyo napapraning din ang beshi nyo dahil mag-isa lang tayo at baka lumagpas ako dun sa destinasyon ko at hindi ko na alam kung saan ako pumunta since first time kong mag-travel dito sa Cebu mga besh at mag-isa pa talaga ako, as in solo travel ang beshi nyo for today's video. Ayan, so nakita nyo na, nandito na tayo sa Moalboal. This is it, pansit. Let's do it, mga besh. Finally, nandito na tayo ngayon sa accommodation kung saan ako nag-book. Panagsama lang pala to located and charan! Dito ako magsistay ng 4 days and 3 nights ng mag-isa. Pero yung room na to is a couple room, so Bongga talaga mga besh. So ayan, quick room tour para sa inyo mga besh. First, meron tayong cabinet. Super laki ng cabinet. Super dami kang malalagay dito. As in, good for two talaga to mga besh. Couple room talaga to. And ang linis pa. And ayan, meron tayong, yan yung dala ko, isang backpack and luggage. And meron siyang parang mini cabinet, kitchen, mirror, and dito ako kinikilig dahil ang laki ng bed ko. Perfect talaga to mga besh. Meron na ding towels and tissues. And ayan, nakikita nyo naman, meron silang aircon. Aircon is good naman. And ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Meron akong sariling CR mga besh. Meron akong toilet and bath. Ayan, may hot and cold din na shower. At meron na ding balde at tabo.
Hi guys, so I don't know how to start this kasi di ba alam nyo, it's been 2 years na hindi tayo nag-vlog. Pero ewan ko, ito, nagbabalik ako ngayon. Parang i-try bumalik ulit sa pag-vlog and hindi ko nga alam kung paano nga ayusin yung camera ko ngayon. But for now, I'm here na. O, di ba hindi na nga ako marunong tumingin. Nandito pala yung camera. Nandito titingin. And now, i-share ko sa inyo yung mga dinala ko dito sa Moalboal. And first day ko ngayon, kakadating ko lang dito sa Moalboal. And for sure, hindi ako maliligo ngayon sa dagat kasi 2:30 na ngayon. Dumating ako dito sa accommodation ko 2 p.m. And for first day, siguro i-share ko na lang sa inyo paano ako nakapunta dito sa Moalboal. And I will share to you lang yung mga dinala ko dito sa Moalboal. Actually, yung iba nilagay ko na dito sa cabinet. Day, ang agtang mo, day. Ayan. Wait lang, ayusin ko. Actually, yung iba nilagay ko na sa cabinet. And samahan nyo ko i-unbox itong dala ko sa luggage. Okay? Kita niyo ba? Okay, gonna like that. Ayan, nakakapanibago yung mag-set up ng camera. It's been 2 years na wala tayong vlog. And thank you, shout out kay Angelica Ja. Thank you sa pagpahulab sa tripod kasi wala nga akong gamit dito na dinala sa Cebu. So, lahat ng mga vlogging materials ko nandun sa bahay. So, thank you, Jet. Okay, samahan niyo ko na mag-unbox ng mga dala ko.
Okay, first is, bumili ako ng bag. Ayan. Bag para if dito ko lalagay yung wallet ko, sunscreen, anything. So, okay. Then, okay, hindi mawawala tong kape ko. Nagdala talaga ako ng super madaming kape kasi hindi ako umalis ng bahay nang hindi umiinom ng black coffee kasi yun yung pampa-oops natin. And wala nga pala akong masyadong dalang mga gamit kasi nag-book ako dito for 4 days and 3 nights lang. Pero I have the rest of the week na nakalive ako. So it depends after ng 3 nights if magstay, if mag-extend ko or what. Pero maliit lang talaga yung gamit na dinala ko, as in tatlong t-shirt lang and apat or tatlong shorts. So ulit-ulitin ko na lang, lalabhan ko na lang, then ipapatuyo. So yun, as in, pero swimsuit, madami akong dinalang swimsuit. <laughs> Yung tipong hindi ako nagsiswimsuit, pero my God, it's my first time na magsiswimsuit ang tita niyo. Okay? So, i-unbox ko lang tong maleta ko. Then, mga 4 p.m., pupunta tayo dun sa El Mercado kasi dun ko plan mag-dinner. Kasi wala naman, hindi na din ako makakagala ngayon kasi hapon na and guys, gloomy sa labas as in, kasi di ba may parating na bagyo ngayon, pero sana Lord, hindi magbagyo, ibigay mo sa akin yung 1 week na to na mainit para bumalik yung skin ko na umitim na catch. Okay, mag-unbox na tayo. Ano ba ito? Yun lang, t-shirt lang. Dinala ko. One. Itong mga t-shirt na ito, binili ko sa ukay-ukay. So, 50 each to. Mahal ng ukay diri ba? 1, 2, 3 t-shirt lang yung dinala ko para sa whole week. If ever na 1 week ako magstay dito, then pantulog lang, pajama, tsaka ito. Yan, nagdala ako. And mga pang-cover up, mga pang-cover up ko na hindi ko alam. Wala naman kasi akong gamit dito sa Cebu, guys. Hindi dinala yung gamit ko sa bahay dito sa Cebu kasi nga wala naman akong plan na super dito na talaga tumira sa Cebu. So, wala akong mga gamit dito. So, iyan, mga pang-cover up ko. And shorts lang. Kasi dagat naman dito, di ba? Dapat short-short lang. Alangan mag pants-pants na diri, mag trousers, trousers na 1, 3, ayan, 3 shorts lang. Ay, ayan. 1, 2, ay, apat pala. Apat pala yung short ko. Pang lima to. Ayan, limang shorts.
And, ewan ko ba't ako nagdala ng dress. So, itong dress na to, nabili ko lang to online. Ewan ko ba't ako nagdala ng dress. Siguro like, if ever na maubusan ako ng damit. Then, na, ito lang, isang spaghetti na damit. Then, dalawang scarf na pang tabon-tabon chuchunes pag nag-swimsuit tayo. And, ito actually, mga tube ko to na binili rin sa online. Pero, dahil, hindi kasi siya kasya dito ko ba? So, hindi siya kasya. So, baka gamitin ko siyang palda na lang pang cover up or depende na lang. So, ayan. Yun lang yung dala ko. And, ito pa. Hindi mawawala ang aking vitamins. Kasi vitamins ko. Ayan. Ayan. Mga hilo-hilo. And mga sombrero ko. Ayan, ayan. Kasi every time na umaalis talaga ako, nagdadala talaga ako ng mga ganito. Ayan. Tsaka may maliit ako na Bible doon sa bag ko. Always yan sa bag ko. Ayan. And then, dito naman, ito yung sabi ko sa inyo. Siyempre, may bra ako, may panty, para pag natulog, pag tuyo na yung katawan. Pero ito talaga yung sabi ko sa inyo na nagdala talaga ako ng super madaming swimsuits. Kasi dagat naman tayo, di ba? So, hindi ko alam sa iba, no? Ako yung tipong first time ko lang mag-swimsuit. I'm 28 years old, guys. Never pa ako nakatry na mag-swimsuit with anything. So, ngayon lang natin i-try dito mismo sa Moalboal. My God. So, tingnan natin. So, yung mga swimsuit na to, minine-mine ko lang to sa online shop. Like, you know, mga online platforms ngayon. And, hindi ko alam. Ngayon ko lang na-realize na wala pala akong parang basic na color. Siguro may black ako, isa dalawa lang, pero more on colorful swimsuit pala yung binili ko eh. So, ayun. Basta super, dinala ko talaga lahat ng swimsuit ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. My God, isang musik na ang swimsuit ko. Oh, mine-mine lang ni free love ba? Free love. Ibenta natin tig 50 ako sa gamit. So, ayun lang. Ayun lang yung mga dinala ko, guys. Hindi ko alam kung paano mag-vlog na.